eighteen point seven five liters. Alright, panibagong vlog, panibagong kaalaman naman po tayo dito sa ating mushroom video tutorial. I-share ko sa inyo dahil meron pong nagre-request sa atin na kung paano po, po talaga ang mag-prepare ng substrate materials para i-compose. Ngayon, eto na mga kaamag, watch out! Meron tayo dito na nakasako na kusot. Ito po ay twelve point five. Magtimbang po tayo ng <laughs> twelve point five kilos na kusot. Ito po mga kaamag, sinalandra po natin to. Kaya kailangan po natin, bago po natin i-process yung ating mga substrate materials, salandrahin po muna natin at siguraduhin po natin yung mga gagamitin nating apog, molasses, darak ay mga good quality mga kaamag. Okay, buhos na natin yung ating twelve point five kilos na kusot. Dry, alright? Ayan mga kaamag. Ito po yung ating kusot na twelve point five kilos. Okay, ngayon mga kaamag, ah, a-apply na natin ito ng mga ingredients. Alright, para sa nag-request nito, ito na po yung ating kumpletong detalye kung paano tayo mag-compose ng substrate materials. Alright? Ng ating uh, tinatawag natin na patubuan ng kabute, yung mushroom fruiting bag. Nagtimbang tayo ng one kilo na darak mga kaamag. Ilalagay natin. Alright. Yun, no? Yan.
Ngayon mga kaamag, kung napadaan ka lang sa aking YouTube channel, huwag mo kalimutan subscribe, then like and share ang aking video para sa ganon, lagi kang ma-update sa mga bagong video na aking i-upload dito sa mushroom video tutorial. Alright? Ngayon, nagtimbang tayo ng uh, apog in lime. Ito po ay agri-lime. Yan. Ang timbang po nito mga kaamag ay <clears throat> kinuha po natin sa grams. Grams. Ito po ay one hundred twenty-five grams. Yan. Okay. one hundred twenty-five grams. Lagay natin mga kaamag. At syempre mga kaamag, ganun din sa ating molasses. Ito po ay one hundred twenty-five grams. Lagyan natin ng konting tubig. Yun, no? Ayan. Uh-huh, uh-huh, uh-huh. Butas. Ayan. Ganyan lang mga kaamag, ha. Alright. Bubuhos natin ngayon. Uh-huh. Kasi din po natin yung ating uh, molasses yan. Yung ating molasses na nilagay sa plastic. Sayang din yan mga kaamag. Ayan. Babalawan natin yan. Yun, no? Okay. Ayun. Ngayon mga kaamag, na i-apply na natin yung mga ingredients dito sa ating substrate. Hahaluin natin ngayon yan. Ayan. Para kasi kailangan mga kaamag, uniform yung ating substrate. Kailangan lahat ng nilagay nating ingredients ay maayos yung ating proseso. Ayan, alright. Take note mga kaamag, ha. Take note po yung ating mga ingredients dito. Oh. Ayan. Hahaluin po natin mabuti yan para sigurado na mix na mix yung ating ginagawa na substrate. Hmm? Yun, no? Oh. <clears throat> Yan.
Okay. Yan. Ngayon mga kaamag, pag sigurado na kayo na talagang nahalo nyo na mabuti yung ating substrate, ang isusunod po natin i-apply dito mga kaamag ay water. Lalagyan natin siya ng moisture. Ayan. Okay. Ngayon yung tubig natin dito mga kaamag, ito ay eighteen point seven five liters. Ayan. Ang tubig na ilalagay natin dito. Okay, ito. Nilagay natin dito, ito ay tinakal na natin, sinukat na natin. Ito ay eighteen point seven five liters. Mm-hmm. Ayan. Ang lakas sa tubig yan mga kamag. Lalo-lalo kung tuyong-tuyo yung inyong kusot. Op. Ayan. You know. Okay. Ngayon mga kamag, hahaluin uli natin itong ating substrate uh, para yung ating nilagay na tubig ay kumalat sa lahat ng uh, substrate na ating hinahalo. At syempre, yung mga nilagay natin dito mga ingredients, sama-sama na sila. Ngayon, kinakailangan uniform yung ating paghahalo dito na kailangan lahat, lahat ng part ng substrate materials natin ay kumalat para sa ganon lahat ng ingredients na nilagay natin dito sa ating composting ay pare-pareha silang nalagyan ng ating ingredients. Alright, ayan. Sana natin uli maghalo mga kaamag. Okay. Ayan. Lalamasin po natin yan. Ito po ay mga kaamag, uh, dinemo ko po sa inyo. Uh, ayan po, uh, kinakamay ko na nga po. Pag ito po ay ginawa ninyo, pwede po kayong gumamit ng pala. Ayan. Para lamang po mas malinaw po sa inyo, uh, kakamayin po natin. Papakita ko po sa inyo kung ano po ang tamang texture ng ating composting dito sa ating substrate. Ayan. Ayun, no. Titingnan natin mga kaamag kung dapat ba tayo magdagdag pa ng tubig o hindi na. Mamaya yan, malalaman natin yan mga kaamag. Ayan. Talagang lalaki braso mo dito. Nung una mga kaamag, nung nag-start kami, ganito rin, naalala ko tuloy. twenty sixteen, nag-start kami sa mushroom production, sa mushroom. Ah, talagang mano-mano. Nag-start kami sa, in-start namin yan mga kaamag sa loob ng aming pamamahay. Ayan, doon kami naghahalo. Kasama ko yung mga anak ko, yung asawa ko. Ayan, doon kami nagsimula. At syempre, awa ng Diyos hanggang sa ngayon ay nagmamushroom pa rin kami. Kaya nga po naisipan ko po itong mushroom video tutorial na ma-share sa inyo ang aming natutunan. Para sa mga gustong pumasok sa larangan ng pagmamushroom, eto na mga kaamag. Sundan mo lang lagi ang aking YouTube channel at dito ay pwede kang matuto. Ayun, oh. Hop. At syempre, kung meron kang katanungan, uh, pwede ka mag-message sa akin. Message ka lang sa aking YouTube channel. Sasagutin natin yan mga kaamag.
Op, dito sa kabila. Ayan. Dalawang biling na ginawa natin mga kaamag. Ah. Ayan oh. Maganda na oh. Ayan. Alright. Ayan. Hmm. Ayun. Okay. Kabila. Ngayon mga kaamag, ah, tapos na nating haluin yung ating substrate, yung mga in-apply natin ng ingredients. Ito ngayon ang ating tatandaan mga kaamag. Titingnan natin mga kaamag kung okay yung moisture ng ating kinumpose na substrate. Dadakot tayo mga kaamag. Kung wala po tayong pang moisture na pantes, hand check, pwede na tayo. Mag-hand check lang tayo. Malalaman lang natin kung tama yung ating tubig dito sa ating kinumpose. Dadakot lang tayo mga kaamag. Pagdakot natin mga kaamag, binit at binitawan natin na buo, okay yan. Ibig sabihin po yan, kumpleto na siya sa kanyang moisture. Okay. <clears throat> At pag dinakot naman po natin yung ating kinompose na substrate, mga kaamag, kung napansin nyo, ah, tumatagas yung tubig dito sa mga gilid-gilid ng daliri ninyo. Ang ibig sabihin po noon ay sobra-sobra kayo sa tubig. Yan lang po yung mga palatandaan dyan. <clears throat> At isa pang mm, sign na kung kulang ang inyong tubig, pag dumakot po kayo ng tubig, eh, ng ano, sorry, pag dumakot po kayo ng kusot at nabuhaghag, nabuhaghag, ibig sabihin, oh, kuha tayo ng example ng buhaghag, ito, tinakot natin, at nabuhaghag, ang ibig sabihin po niya mga kaamag ay kulang kayo sa moisture. Ayan, okay. Itong ano natin, kinompose natin mga kaamag, itong dinedemo ko sa inyo, ito ay saktong-sakto na ang tubig. Sinukat natin, binigay natin yung tamang ratio dito. Take note mga kaamag, Huwag na huwag niyong kalilimutan yung ating ratio na in-apply dito. Ulitin ko mga kamag, nagtimbang tayo ng twelve point five na kusot. Yun ay dry. Dry kusot yun, twelve point five. Take note. At meron tayong one kilo na darak. Nilagay siya, nilagay natin dito. <clears throat> Yung one kilo na darak. Alright? At sumunod, nilagyan po natin siya ng one hundred twenty-five grams na molasses. Take note mga kamag, one hundred twenty-five grams na molasses. At nilagyan din natin siya ng lime, yung apog. Ayan, nilagyan natin siya ng apog na one hundred twenty-five grams. At syempre, yung tubig natin, nilagyan natin siya ng eighteen point seven five liters na tubig. Yun. O, ayan o. Okay. Ayan mga kamag, tandaan nyo yung ating ratio dito na kung papaano at kung ano ang tamang timpla ng pagkukompose ng substrate materials. Alright, ayan. Para sa nag-request, ito na mga kamag, ginawa na natin. At syempre, para sa mga beginner na gustong matuto ng pagmamushroom, ah, huwag kayong mag-alala. Sundan nyo lang yung aking YouTube channel. Pwede kayong mag-message, pwede kayong unlimited question tayo, sasagutin natin yan. Hanggat kaya kong sagutin, hanggat kaya kong makatulong sa inyo, gagawin natin yan para lang ma-assist ko kayo kung paano kayo magsimula sa pagmamushroom. Ayan. Ngayon, ang next natin dito mga kamag, tatakpan natin yan. Tatakpan natin yan mga kamag. Tatakpan natin yan ng plastic o di kaya anumang mga pantakip nyo, pwede basta matakpan yan mga kamag. Ayan. Tatakpan natin yan. Ayun, no? Yun, no? Oh. Ayan. Ngayon, wag na wag po natin kalilimutan na haluin to every other day. Yung ikatlong araw, kinakailangan hahaluin natin yung ating na-compose na substrate. Bakit? Siyempre, ah, kinakailangan natin na palabasin yung mga iba't ibang uri ng amoy niya, gaya ng ammonia gas at syempre uh, yung mga bakterya. Pag ito kasi ay hinalo nyo po mga kaamag, ito po ay gumagawa ng init o usok. At yun po, yung usok na yon, yun ang kanyang nire-release na mga ammonia gas, mga iba't ibang uri na amoy. Para na sa ganon, yung ating kinukompose na substrate ay habang tumatagal ay maganda. Um, nagiging maayos yung kanyang texture. Na kailangan kasi, um, ano natin dito sa ating substrate, uh, fourteen, fourteen to twenty-one days, fourteen to twenty-one days mga kamag, yung ating composting, kinakailangan ito ay sa loob ng composting period na yon, yung fourteen to twenty-one days, take note mga kamag, kinakailangan ang texture na makikita nyo sa inyong kinompost na substrate ay kinakailangan ay chocolate brown. Kinakailangan maging chocolate brown siya. Ang ibig sabihin po noon mga kamag, yun po ay okay. Okay na. Ayun. Yan. At ngayon, nakumpleto na natin. Kung nakumpleto na natin yung ating composting, siya po ay ready na for bagging. Ready na for bagging para maging isang ganap na fruiting bags. Okay? Sana mga kamag, ah, marami kayong natutunan dito sa ating mushroom video tutorial. Ah, kung papaano ang tamang pagko-compose at kung ano-ano yung kanyang ingredients at kung papaano ang kanyang ratio. Sinabi ko na po dito sa ating mushroom video tutorial. Kayo na pong bahala na balik-balikan yung aking YouTube channel, itong video na to mga kaamag. At kung naisulat mo naman lahat yung aking mga sinabi, yan na yung guide mo. Alright? Bago ko tapusin ang aking video mga kaamag, gusto ko munang i-shout out yung mga kapwa ko kaamag at syempre sa L G U, gaya ng D O S T, D T I, PISEDO, Agriculture at Bureau of Plant Industry. Shout out po sa inyong lahat. Thank you for watching and God bless you all. Bye-bye!
Yeah.